Magandang araw mga maka full court, welcome back ulit sa aking channel. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang dapat na nga daw pong buwagin ng Los Angeles Clippers ang kanilang superstar duo. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang bagong big man na kukunin nga agad ng Los Angeles Lakers. Pagkatapos nga po maka full court ng halos 5 taon mula nang mabuo ang tandem ni Kawhi Leonard at Paul George sa Los Angeles Clippers, ay wala pa naman nga po silang nagagawang maganda sa NBA. Matapos maagang na naman silang nalaglag sa playoffs sa pagkatalo ulit nga po nilang sa first round laban sa Dallas Mavericks. Kaya dahil nga po sa sunod-sunod na pagkakapalpak ng kanilang kampanya, ay mukhang panahon na nga daw po upang buwagin na nga po nilang ang tandem ni Kawhi Leonard at Paul George bilang kanilang duo. Halos magkakapareho naman nga po ang kanilang pagbagsak at iyan nga po ang parating pagtatamo ng injury ng kanilang mga superstar bago at habang naglalaro sila sa playoffs. Kaya maaari nga po natanggalin nila ang isa sa kanilang dalawa, kagaya na lamang ni Paul George na meron na lamang natitirang player option at wala pa naman nga po pinipirmahang bagong contract extension sa kanilang kuponan. At posibleng nga po natanggihan niya ito ngayon upang maging isa na lang nga po siyang ganap na unrestricted free agent kung saan makakapili niya po siyang bagong team na kanyang sunod na paglalaruan. Kaya upang maiwasan nga po ito ay maaaring nga po gamitin na lamang nga po nila ito bilang trade asset upang makakuha na mas magagaling na manlalaro sa trade market. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-usapan sa balitang bagong big man na kukunin nga po agad ng Los Angeles Lakers. Napatunayan na nga po mga maka full court ng Minnesota Timberwolves na gamit nga po ang mas malalaking manlalaro ay kaya nga po nilang talunin ang Denver Nuggets at pahirapan ang isang Nikola Jokic. Kaya dahil nga po dyan ay mukhang malinaw na kailangan na nga po talaga ng Lakers na kumuha ng mas malalaking center sa darating na off-season. Since ito lang nga po ang nag-iisang paraan upang tuloy na sila maging isang championship team. At ayon nga po sa pinakahuling nilabas na balita, marami naman nga daw po mga big men na pwedeng makuha ng Lakers sa loob ng free agency market kagaya na lamang ni Jonas Valanciunas. Pero bukod nga po sa kanya mga maka full court, ay balak pa rin kunin ng Lakers ang kanilang dating center na si Dwight Howard na hanggang ngayon ay nagmamakaawa pa rin nga po upang makabalik sa kanilang kuponan. Sa katunayan, mismo ang team owner na nga po ng Lakers ang kinall out nito upang bigyan siya ng at least isang pagkakataon upang mapatunayan ang kanyang sarili sa loob ng NBA sa darating na season. Ano po ang masasabi niyo tungkol dito? Tama po ba na kunin ng Lakers yung nasabing big man?
At yun lamang po, mga ka-full court, ang hatid kong balita ngayon. At kung nagustuhan nyo yung aking video, mag-subscribe na lang po kayo or like. At para updated po kayo sa mga bago kong video, if nagustuhan nyo yung video, kung may time po kayo, mag-iwan na lang po ng comment sa video na ito.